Nag-aalok kami ng dalawang drone sa ngayon. Ang programang ito ay palawigan para mabigyan ka ng mas maraming drone, para matulungan ang Pilipinas, ang PCG, Philippine Coast Guard, sa pag-survey sa tubig dagat ng Pilipinas, sinabi ni German Ambassador to the Philippines Andreas Michael Pfaffernoschke sa isang pahayagan. Sinabi ni Pfaffernoschke na ang mga drone ay makakatulong sa Coast Guard ng bansa na mag-survey sa West Philippine Sea, WPS. Ang Germany ay isang masigasig na tagapagtanggol ng internasyonal na pagkakasunod-sunod ng salita, batay sa Charter ng United Nations, dagdag niya. Malinaw ang batas na ang West Philippine Sea ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa unang bahagi ng buwang ito, hinarang at pinaputukan ng China Coast Guard ng mga water cannon ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas patungo sa Ayungin Shoal para sa isang resupply mission. Isa lamang ito sa maraming paglusob ng mga Chino sa WPS sa kabila ng makahulugang desisyon ng arbitral noong 2016. Sinabi rin ni Pfaffernoschke na ang suporta ng Germany ay maaaring tumawid sa ibang mga rehiyon paminsan-minsan dahil mayroon din silang interes na panatilihin ang pinagtatalunang South China Sea bilang isang libreng lugar para sa lahat ng mga barko sa mundo. Kami ay isang bansang nangangalakal. Umaasa kami sa kalakalan sa mundo. Umaasa kami sa kalayaan sa paglalayag, kasama na sa South China Sea, dagdag pa niya.